Ating mga mahalagang balita ngayong pong araw na ito. Hahawakan ng Anti-Money Laundering Council ang anumang kahilingan na i-freeze ang assets ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na naharap sa trial sa International Criminal Court o I C C. Ito ay ayon sa Palasyo Malacañang kahapon sa pagsasabing bahala na ang, ang A M L A C na magdesisyon kung hihilingin ng I C C na i-freeze ang mga assets o yaman, meron ba? Ang yaman ng dating Pangulo.
Meron pa.
Ayon pa sa Palasyo, wala silang paki kung sakali mang magmula sa I C C ang kahilingan sa gobyernong Pilipino hinggil dito. Ayon sa tagapagsalita ng Palasyo, kahit pa walang request mula sa I C C, meron ng pending na kasong plunder laban kay Duterte na maaari namang maging dahilan sa freezing ng lahat ng assets ng dating Pangulo. Samantala, pinilit ni Claire Castro, ang tagapagsalita ng Palasyo Malacañang, na ang I C C ay may jurisdiksyon sa Pilipinas bago pa i-withdraw ang Du-, ng Duterte administration sa Rome Statute.
Sa iba pang uh, balita, ang uh, Archbishop ng Davao na si Archbishop uh, Romulo Valles ay uh, nanawagan sa mga rallyista, maging pro-man o anti-Duterte, na maging uh, mahinahon sa gitna ng uh, o sa kasunod ng uh, pagkaaresto ng dating uh, Pangulo ng International Criminal Court. Sabi ni uh, sa sa uh, sulat ni uh, Obispo uh, Valles, anya ay uh, kailangan ang uh, ng gobyerno na maisulong ang hustisya uh, na pantay-pantay at may integridad. At uh, ito ay uh, malayo sa mga partisan na political motivation at uh, personal vendetta. Anya, uh, hinikayat din ng Obispo ang uh, gobyerno ang magkaroon ng due process hmm, at uh, tumugon sa isinasaad ng batas at igalang ang uh, fundamental ng principle of presumption of evidence.
At dahil sa mga kapalpakan, kaya daw tinanggal sa pwesto ang General Manager ng M R T three na si Oscar Bongon. Ang pagtanggal kay Bongon ay inanunsyo ng Department of Transportation kahapon kaugnay ng dumadagsang mga kritisismo sa seguridad at operational lapses sa rail system sa Kamanilaan. Nagsumite na raw ng mga potensyal na papalit sa hinaklas na pinuno ng M R T sa Palasyo Malacañang. Ang paglisan ni Bongon, kasunod ng mga serye ng kapalpakan daw na tinawag ni Secretary Vince Dizon ng D O T R na high-profile incidents na naglagay sa reliability under scrutiny sa serbisyo ng M R T three.
Kabila o kabilang na rito ang pagpalya ng escalator sa Taft Avenue Station nitong nakaraang linggo na naging dahilan sa pagtumbling at ikinasugat ng sampung katao. Nadiskubre ang pagkabasag ng primary chain o kadena sa mekanismo ng escalator. Sa loob ng buwang kasalukuyan, nagpalya naman o nag-abarya ang power ng train na naging dahilan upang magpanik ang mga pasahero nang makaamoy ng usok at makadinig ng putok. Sa Shaw Boulevard Station naman, nawala ng balanse ang mga nakatayong pasahero nang biglang ihinto ang tren.
Nagkaroon naman ng uh, malawakang uh, rally sa The Hague. Nagkaroon sila ng candlelight at uh, prayer rally, no? Sa harap ng uh, I C C sa The Hague, Netherlands. Ang iba't ibang uh, grupo ng uh, mga rallyista na nagmula sa ibang bansa, no? At uh, ito ay uh, uh, anila ay para umano sa tinatawag na extrajudicial killing nung nakaraang administrasyon ng dating Pangulong Duterte. Uh, sumisigaw ng uh, katarungan o hustisya ang mga nagmarcha ay uh, uh, umalis sa uh, uh, International Criminal uh, Court at uh, patungo sila sa The Hague Penitentiary uh, uh, Detention kung saan nakakulong ang uh, dating uh, Pangulo. Ang mga rallyista ay uh, mga Pilipino na nakabase sa Netherlands, Belgium, United Kingdom at Germany. Yan ang uh, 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 rally ng mga anti-Duterte uh, nila ay uh, ito ay uh, gusto lang nila na maipakita nila ang uh, suporta sa ating uh, pamahalaan.
Basta ang mga Pilipino, antay lang ng antay.
Antay lang antay.
<laughs> At yan po mga balita ngayon pong araw na ito, ang inyong pong tagapagbalita, Jigs Magpantay.
<laughs> At Ed Mahilong.
Babalik po kami maya-maya lamang.
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo T V Philippines, live.